Hello guys! Welcome back sa aking walang kwentang YouTube channel. Kung ikaw ay bago lang dito sa aking YouTube channel, ay i-like mo na itong video ito at bigyan mo ako ng isang malakasang subscribe. And don't forget to click the notification bell below para maging updated ka sa aking mga gagawing video. For today's vlog, mamumundok na naman tayo, mga kamangyan. <laughs> Mga kamangyan talaga. Mamumundok na naman tayo. Ay, andulas. Mamumundok tayo. Samahan nyo kami, guys. Tingnan ang outfit ko, oh. Lagay ng cellphone, baka umulan. Ready, di ba? Tapos may itak tayo dito. Sa kabila, mayroon tayong lagay ng sako, sako bag. Para kung anong makuha natin sa bundok, gulayin. Or maghuhukay kami ng burot. Sama ko na naman si Duleng. Saka si Jello. Maghuhukay kami ng burot at maghahanap kami ng Kuhol.
kuhol.
Ng bayuko.
Kuhol!
Hahanap kami ng bayuko doon sa bundok. Samahan nyo kami, guys.
Hala naman dito. Dapat pantulo sa buhay. Ayos na yan. Tara. Pwede pala ako din maligo mamaya eh. Ay, kumain na. <laughs> Maligo nga pala rin ako dito mamaya. Ang lakas ng tulo, ano?
Oo.
Sarap, ang lamig. Sarap maligo.
Tawag dito ay?
Bayog.
Bayod. Bayot.
Paano masabi?
Bulod.
Bayod. Di ba? Ganda ng kulay, oh. Ayun, guys. Nandito na kami sa bundok. Dito. Kubo nila yan. Pupuntahan po natin. Nakakapagod magsalunga sa bundok talaga. May puno na langka dyan. Oh, di ba? Kaso walang bunga. Nandito na tayo sa bundok. Sa kubo nila. Meron diyang mga ulingin. Ayan. Yan yung kanilang uulingin. Ang daming ulingin, oh. Oh my God. Bongga. Bonggisyo sila. Ang dami nilang ulingin. Napagod?
Pagod.
<laughs> Meron diyang saging. Isang buwig na saba. May mga pananim na sitaw. May sili. May tubig dyan.
Sako.
Ano pa? Mga... Sakay muna tayo sa duyan. Ba't nakaganto to?
Dali lang yan. Wala nga nila. Ito naman. Ayos yun. Taba mo.
Ay, ang baba naman pala.
Wala naman tayo dyan.
Nakakapagod, guys.
Tsinelas ko.
Maya-maya kami maghahanap ng bayoko at saka maghahukay ng burot. Titingnan natin kung may burot pa dito sa bundok, guys. Samahan nyo kami later. Anong ganito, no? Ayan. Oh, di ba? 1-0. Dito na lang natin lagay sa sako. Di tayo mahirapan mag, ano, bit-bit, guys. Naka-one na kami. Ang bilis nyo naman. Ang bilis nyo.
Bilis ng ating mga kasama. Ando na kaagad. Hindi tayo madaan. Ayan, sa mga ganyan. Baka itlog ng labuyo ang ating makita. Oh, tagukto ka na naman sina Duling dun, ah. Yung sabihin nyo sa akin ha, baka ako'y malapit sa tabuan. Nami! Oh, nami! Yan oh, nakakain din ho ito. Ang daming bunga ng nami, guys. Ayan, nami yan. Inabilad yan sa araw na hiwang maliliit tapos nabilad sa araw. Tapos alutuin. Gata na may asukal yan yung nami. Iluluto din ito, guys. Yan ang pagkain naming mga taga-probinsya. Yan, nami. O, diba? Daming laman. Oh, daming laman ng nami. Mag-request lang ho kayo kung papaano magnami at ating gagawin. Request nyo ho sa amin paano magluto ng nami. Kimberlush, Kimberlush. Dito muna tayo. Kakalkal muna tayo dito ng ano. Sa ilalim ng mga dahon-dahon niya nakatago eh. May tae ng bayoko, oh. Bago lang. May tae ng bayoko. Bakit wala naman? Bayoko. Hindi nakakain. Tae ng bayoko yun eh. Wala, guys. Dito. Natin dito. Kaswerte naman na may-ari ng bundok na arit nalilinisan. Pinawalisan natin.
Wala. Ay, Ginoo. Wala. Puntahan natin si Natuling. Tayo makita. Ito, anak ng bayuko. Kaso maliit. Kailangan natin malaki. Puntahan natin na ating kasama. Tayo iniwanan na. Inan! Inan! Iwan naman kayo. Iisa pa nga aking nakikita. Check natin yung nakita nila kung ilan na. Ilan na nakita mo? May bayuko sa loob. Kaso nakakatakot, baka may ahas.
Ito pa lang naman. Yan.
Ano pala, are? Doon pala sa'yo, dyan.
Dami na nakuha ng duling, oh. Kagaling talaga nito maghanap.
Dukutin mo yung butas ng mga lipa.
Nakakatakot kaya.
Di pagsaway, di kagat ang hayop na ito. Di po mo na eh.
Ang dami na nakuha ni paring duling, ah. Diyos ko, day. Ang layo na ng aking narating pero wala pa rin ako nakikita ang bayoko, guys. Wala pa rin ako nakikita. Isa pa lang din ang nakita ko sa ating kalaban. Ang dami na. Halos linisan ko na ang buong ano na to, paligid na to. Matutuwa na ang may-ari ng lupa sa akin na rin. Halos walisan ko na, wala pa rin ako nakikita. Pero laban lang, adya, laban lang tayo, guys. Hanap pa rin tayo. Kahit ano, kahit wala tayong makita. Hanap pa rin ulit tayo. Hanap pa rin ng paring Reynan, oh. Ito yung bayoko niya.
Baka meron din. Ayun!
Ayun! Gulong. Ay ko. <laughs> Nahantik pa. Pa.
Gari na po.
Paring Reynan, oh, ang dami na nakuha. Ayun, oh, itlog daw yan ng bayoko. Itlog yan ng bayoko? Oo. Nangingitlog din pala ang bayoko.
Tao nga may itlog, bayoko pa kaya?
<laughs>
Hanip na itlog.
Samahan muna natin si paring Reynan.
Wala ito muna.
Para alam natin kung paano ang teknik niya.
Malas.
Hahanap tayo ng kanyang teknik.
Malas.
Dami na nakuha, oh. May 10 na yan, ano?
Oo, ano? Ano, ano?
Dami na nakita ni paring Reynan. Tayo isa pa lang din.
Ah, ilan pa yan?
Oh.
Konti pa. <laughs> Sa isang nguyaan ko lang to. Dapat sa akin itong isa. Hiwalay muna, hiwalay ka muna kasi. Dukot-dukot din pag may time.
<laughs> Iba nga lang ang dinudukot ko.
Ulol! Bakit?
Basta, nay.
Basta na.
Cameraman mo na lang ako.
Ulol, Maghanap ka.
Buti pa.
Ayoko naman yung nagkakamera sa akin.
Hati naman tayo diyan ay.
Ulol! Gago ka pala eh. Ayun o. Buko ba yun? Buko nga. Susong mangyan. Suso na mangyan pa, hayop. May mangyan din palang buko.
Naghanap na kami ng bayuko. Mamaya ay may huhukayin kaming burot. May nakita ditong bayuko si Duling eh.
Huwag naman, Duling ay hayop.
Si Enan. Ayan o, yan. Ganyan yung bayuko. Ganyan yun, guys.
Nakakasakit ka ng damdamin eh.
Diba? Nagkakalkal-kalkal sila sa ganyan.
Bata pa rin pala ito. Murain pa din.
Kailangan mong magkalkal ng ganyan.
Ay, magkalkal ka din at hindi ka makakakita pag ikay patayo tayo.
<laughs> Naglilinis sila ng gubat ng may gubat. Tapos ito, yung binibenta sa Quiapo, guys, oh. Yung mapait. Pamparegla, makabuhay. Yan, nakukuha lang yan dito sa amin sa bundok. Tapos binibenta sa Quiapo.
May bato boy eh.
O, di ba? Siya. Mga suot, kailangan mo sumuot sa mga ganyang gubat-gubat para makakita ka ng bayuko. Hanap na din tayo at tayo mapapaglugihan. Nakakakita na sila, tayo hindi pa. Tapos mamaya, guys, mangunguha tayo ng, ang cute oh. Maghuhukay tayo mamaya ng burot. Samahan nyo kami, guys. Mga kasamahan natin, ang lalayo. Ang bibilis nyo naman. Paano tayo makakapaghanap niyan? Ng burot. Ang bibilis nyo. Ito, oh, bayuko. Walang laman. Dito, bong irok. Hirap maghanap ng ano, bayuko.
Baka may tabuan. Nakakatakot. Hayop na mga damo ito. Kakatatlo na daw si paring Reynan, tayo wala pa. Kaya nga, hindi yung lakad ng lakad. Dapat nagkakalkal talaga.
Natapakan ko yung isa, kinalkal ko pa, yung isa pa pala, magkadikit, nag-iiyutan na.
Bastos ng bunganga mo, tol. Kailangan talaga magkakalkal-kalkal ka. Aray ho! Puntahan natin sina parang. Puntahan natin si Nardo. Reynan. Nakakadami na daw siya. Tayo wala pa. Kahit isa. Parang Reynan, oh, nakakailan na. Ay, si Jello pala yun. Yun pala si Reynan. Oh, nasa, oh. Taguktukan eh.
Wala pa.
Puntahan natin si Reynan. Tingnan natin kung ilan na ang nakuha niya. Taguktukan. Gayon, oh, gayon ang pag-ano. Oo. Nataguktok ng ganyan, oh. Tapos asundutin mo ng ganyan. Tatlo na daw eh. Aha. Ay, tatlo nga. Meron pa dong isa. Tuktukin niya yan. Oh. Ganyan, bubutasin. O, diba? Sasundutin mo ng ganyan. Tuhog. <laughs> Kagaling ni parang Reynan.
Ito po yung puno ng burot, oh. Yung matinik na yan. Yan. Burot yan. Dito natin huhukayin. Meron niyang mga aroma. Kailangan linisin muna. Puno.
Dati ako din.
Mga nakauslit na tinik mo. Parang aroma na yun eh.
Yan ho ang masakit makatinik.
Parang aroma pa.
Meron pa eh.
Ayun. Kaya dahan-dahan ang pag-ano niyan. May tinik na ganyan, oh. Sakit yan makatinik.
Meron pa yun.
Woo! Gahukay pa nga tayong burot!
Ano kulok.
Tanga na sa dulo ng ugat ang ano niyan naman.
Ano kang ugat niyan? Ano mga ugat tayo?
Uwi na tayo maghukay ay.
Hindi ko pa nga nakikita. Isa lang bulot ng burot.
Kain mo muna pabilog.
Ito na wari ugat eh.
Hmm?
Ugat na wari ito ng burot. Kaya mo itong sunsunin mo yung ugat.
Ito.
Nasa dulo ng ugat yan eh.
Ito.
Oh, tapos tingin mo.
Parang hindi ari.
Burot na wari yan.
Meron na ari.
Oh, baka maputol. Nasa dulo nga yan. Ito yan? Yan yun?
Mm. Parang hindi naman kasi ari.
<laughs> Parang hindi ba? Nasa dulo yan. Gayan nga yun. Nasa dulo ng ugat. Tanga.
Parang hindi nga kasi ari.
Kain mo kasi. Paano mo malalaman? Nasa dulo ng ugat ang laman yun eh.
Oh, ay, nagdoble na naman.
<laughs>
Hindi nga malaman kung alin dito.
Hindi, kain mo ulit, ari.
Hindi, ano na hukayan mo.
Hanapin mo ugat niyan.
Maraming ugat.
<laughs> Siyempre yung dito ang ugat nito ang anuhin mo gaga. Bigat ito yung puno.
Yan o, game na. Ayan o.
Naging na pala eh. Ito na ho, yung laman ng burot. <laughs> Kita na. Nasa dulo ng ugat.
Ang layo ng hinukayan. Andyan lang pala.
Ba't layo-layuan mo kaya?
Ang layo, ang layo na hindi kaya.
May bato pa ata. Boy. Ano? Oh. May bato. Ano? Oh. Tama na.
Iho! Tandaan, baka madali yan.
Nadali na nga. Sugatan na nga eh.
Malaki yan. Kala may maliit yan laang.
May bato pati. Ay, siya.
Siya na, malaki-laki pala yan. Ito dito parang asul. Asul ang lupa.
Ayan. Yan na ho ang burot.
Bato kasi.
Maliit lang yung batong yan.
To?
Maliit lang yan. Hindi naman gaano malaki.
Parang malaki.
Malaki? Huwag mo puputol yan. Muna ka makain, ha? Baka ako'y matigwak diyan.
Dangan.
Baka matigwak ay. Una ka kakain yan.
Bakit matigwak?
Matigwak pa ako dyan dahil hindi ko ba alam kung tunay yan o peke.
Pencil case.
O peke.
Ano, durog.
Ila.
Ang dami kasing bato. Hirap kunin.
Sa bato nga talaga yung inahukay.
Boy. Okay na, boy. Nasaan na? Hindi naman nakikita. Ito na, guys, ang burot.
Wait lang.
Oh, 1-0.
Yan guys.
Okay, ulit tayo.
Ay, isip.